Ngayon tayo. Salamat. Salamat. Hello, ma. Stop. Hello, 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 hello. Good morning. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Welcome. Welcome to Levis Barbershop. Ah, uh, hello mga kadagsa. Kumusta ka mo mga kadagsa? Kumusta ang ako, mga followers, likers, uh, viewers? Kumusta mo diha? Ala. Ah, raw, mga ah, mga kadagsa nagsugod na ta ang sugod na sabta mga kadagsa og live uh, upload na reels. Sugod na ko og kwan lang mga, mga kadagsa ala. At tangin ninyo, mga kadagsa ang ako mga upload reels. Naghantay mga upload na mabuhat ma ma karon ng mga buwan ng mga kadagsa. Kay murag ako na gyud na iseryoso mga kadagsa uh, ah, mga kadagsa ah, medyo di pa kayo ko totally expert kayo sa pag edit ani kadagsa ako karon nag practice pa sab ko kadagsa sabton ah, sa lang ninyo ako mga editing mga kadagsa ay nako mga kadagsa grabe ang akong experience karon Adlawa mga kadagsa. Grabe kami nga ang gani nang adlaw. Sustrayo gani mga kadagsa swerte kayo na swertehan po. Mga alas 5 sa hapon mauli na ta mga kadagsa pero ako lang gid gyud antos kay lagi wala tay nanginahanglan ko ani na mga time mga kadagsa. Ha. Swerte gay, gay, swerte kayo na ay nisulod na amahan o ganak na nagpap Guwap mga kadagsa. Ah, Karon, timing kayo na ako ni Color sa iyang papa. Ako sa ni. Puro sila nagpa-color mga kadagsa, haircut ug color. Ah, medyo mauna gud tughuman ang iyang papa kay color man to, haircut lipis man ang buhok. Medyo nagdugay mi ani mga kadagsa kay nagpa haircut Haircut pa nako, tapos nag-color pa mi. o oh, dagha may proseso mga kadagsa ani mag-color pa tani kay kaduha man niya siyampuhan mga kadagsa aron iyang papa ni uli na kadagsa humana ng kotog waswas -was ang iyahang buhok karon siya nagpabilin mga kadagsa abtan gud miya ni kadagsa hapit alas 9 sa gabi pero sang thank you lord naka kwarta gud ko karon adlaw mga kadagsa ka palit gud tag bugas medyo aging semana gud kadagsa kay sigig ulan diri pating mingawa lisod kayo kay wa murag feel ko ato mga uh, one week mga kadagsa kay lisod kayo walay customer kayo na nagpagwapa ato na tayo nagpagwapo kay tungod sa kadako guwan si gigbaha uh, karon sa si tuloy tuloy dayon sunod sunod rin yung mga kadagsa ang abot uh, sa customer o guma na nasab siguro dahil na ko na uh, thank you lord na na, na, mani managsa sos na bakja job bagid ko ani kadagsa kay wala na koy pang sa color gigamit na lang nako ako mga kadagsa ang 6% para sa white hair na nag color man ang request mang kadagsa mao na, na ako geod, ge, ge kay, ko, kuwarta, no, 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 na lang gyud gi buhat na lang gyud kay paron gid ko magkakwarta na na ato time pero ako gi explain si mamayo gani si ma'am kay okay ra na akong customer karon gabi o na mga kadagsa uh, pasalamat sab ko ka ma'am na nakasabot resep siya sa akong sitwasyon karon ako lang gyud apply ang ang color na ang gimix na ko na 6% dapat mga kadagsa 9% na hot dan mangkod ko ni, mga kadagsa kay mapalit man ta ko aging adlaw mga kadagsa og 69% kan hot dan man lagi ko pero sige man lagi ko lang karon wa ko mag expect karon mga kadag sana may magpa color motong ako na lang gigamit ang nang na 6% karon hindi ba okay ko kadag sana dili gid mo achieve ang iyang color pero nakasabot ra sab si ma'am na may color man kadag pero dili gid totally na ang iyang request na color na mauto ma iyang gusto karon di ganahan man siya kay dili like, ha hayag ang iyang color Uh, yun sa siya motong itong dibaya sa siya sa ako ang price panagsa uh, salamat kayo kang ma'am na medyo wala kayo magpalaban labad sapos <laughs> hapos yung si sir sab ang niya papa mo kira sab uh, salamat sa iyo uh, mga kadagsa sa kuan suporta ala sa dagsa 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 na mo diri sa Levi's Barbershop oh nagwapa na kayo si mo Alpha color good jaman. Okay raman sa biya ko sa ang color nagingon pa ganito siya na mas nindot ko nun ni na color hinoon. Ah um, mo tong kay di ko no light kaayo ko no. Oh okay ra sa badag na kwara gyapon na luto ra gyapon yung color ko. Sa pagpan ko ni ang ganda kadag mga kadagsa oh. With mga. color niya ni mamo dili kayot kwansya oh. Goed. Dikky okay, huh? bye. Bye. bye.